Mga ebidensyang ginagamit ng arestadong pulis sa kanyang pang-hold up na recover sa kanyang mismong sasakyan, kaya la- na lalong nagdiin sa kanyang kaso.
Susi. Susi, susi, susi. Dapat buksan mo.
Ayan.
Tanggalin mo, tanggalin mo.
Sige, buksan mo. Lagay mo lang dito.
Buhos mo, buhos mo. Sige, labas mo, labas mo. Labas mo, labas mo. Ilatag mo.
Ito, may baril. May baril. Ito, ginagamit din to?
Baril. Ano baril yun? Laruan din?
Itong sombrero.
Baka pen gun.
Ha?
Laruan yun.
Laruan ga?
Yan, yan, yan. Dito ka lang.
Labas mo lang na yung magazine para ano kita nga.
May iba pang plaka.
Ito yung, ito yung ginamit nila sir sa ano.
Yung iba pang baril.
Wala na siya.
Ano yung mga yan? Bunutin mo nga ilan, ano? Kunin mo yung plaka muna. Labas. Oh, yan, ano yan?
Ah, sa ano ko na lang.
Kunin mo yung baril. Oh, yung ano naman, loob.
Ano naman yan? Meron?
Yung loob ng sakit.
Wala, wala.
Yung loob. Sige.
Loob, loob.
Sige, balik mo na yun dyan.
Huwag magano.
Oh, yan. Saan nyo nakuha yan? Ano, ano, kunan niyo yan, ha? Kunan mo, kunan mo.
Labas mo na to. Ito na maglabas.
Saan nyo nakuha yan? Saan tindahan yan? Walang yan, pati barya. Oh. Ano pa?
Wala na siya. Yan lang.
Sige, balik mo na.
Yung ano, pre? Yung sa harapan mo.
Baril mo.
Ano, may... Sa, sa kamay lang ah.
Ano sir?
Ilabas mo yung bag mo. Okay, buksan mo yung bag.
Ah, kuya, hawa ko kuya.
Ano sir?
Yan. Ano, kanino wallet yung mga yan?
Ito, akin, sir. Mga I D ko, sir.
Sige na, sige na, sige na. Sige, mo dyan. Flipin mo yung ano, under uh, banks.
Ayun.
Under mo sa under, yan, yan, yan. Kabila.
Wala na, sir. Talaga. Wala na.
Ito, ito, ito yung ano, yung gitna.
Ate, sir.
Labas mo, labas mo. Okay. Kabila. Yung sa ano, sa harapan na.
Investigador. Hindi naman to na ano, no, hindi na kasama sa... Kukunin lang natin yung plaka at saka yung mga ebidensya dyan. Hindi naman kasama sa na, ano. O kunin niyo yung ano, plaka, yung baril at saka yung baril, yung
Compartment. Sige po, i-text mo na lang. Sige, labas mo. Ano yung relo? Ilabas mo yung relo. Tanggalin mo na.
uh, ano to eh, nabansagan na na ano to eh, Innova Gang eh. Innova Gang na to sa Bulacan eh. Ah, lagi dito sila parang lang.